Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kumusta ka, kaibigan? Kung may pinagdadaanan ka ngayon, isang pagsubok, problema sa trabaho, sa pamilya, o baka may mga bagay na hindi mo kontrolado, hayaan mong sabihin ko ito sa iyo. Ako ay mapayapa at kalmado sa gitna ng anumang pagsubok. Ang ganda pakinggan, di ba? Pero aminin natin, hindi siya laging madaling gawin. Kapag gulong-gulo na ang isip mo, parang imposible maging kalmado. Pero dito sa episode na to, gusto kong samahan kita para unti-unti nating maintindihan kung paano nga ba manatiling payapa kahit parang may bagyo sa loob mo. Lahat tayo dumaraan sa panahon ng unos. Minsan, sunod-sunod, may problema sa pera, may hindi pagkakaunawaan, may sakit, may takot sa kinabukasan, at minsan, kahit gusto mong lumaban, napapagod ka rin. Pero naisip mo ba, kaibigan, na hindi mo kailangang labanan lahat ng oras? Minsan, ang kailangan mo lang ay huminga. Isa, dalawa, tatlong malalim na hinga. Habang hinihinga mo yung hangin papasok, isipin mong pumapasok din sa'yo ang kapayapaan. At habang nilalabas mo, isipin mong inilalabas mo ang bigat, ang pag-aalala, at ang takot. Ganun kasimple. Pero ganun din ka makapangyarihan. Alam mo, naaalala ko minsan, may kaibigan akong sobrang stressed dahil nawalan siya ng trabaho. Halos gabi-gabi siyang hindi makatulog kakaisip kung paano siya makakabangon. Pero isang araw, sabi niya sa akin, "Edwin, napagod ako kakalaban sa sitwasyon. Kaya simula ngayon, tatanggapin ko na lang kung nasaan ako. Mananahimik muna ako at mananalig." At alam mo, doon nagsimulang gumaan ang pakiramdam niya. Hindi dahil biglang naayos ang problema, kundi dahil pinili niyang maging kalmado kahit hindi pa malinaw ang sagot. Ang kalmadong isip ay parang malinaw na tubig. Kapag tahimik at payapa, nakikita mo kung ano ang nasa ilalim, kung ano ang totoo. Pero kapag galit, takot, o kaba ang namamayani, parang tubig na may bagyo, malabo, magulo, at hindi mo makita ang direksyon. Kaya mahalagang araw-araw, kahit sandali lang, maglaan ka ng oras para manahimik. Pwedeng habang nagkakape ka sa umaga o bago matulog. Ilagay mo ang kamay mo sa dibdib at sabihin mo sa sarili mo, "Ako ay mapayapa at kalmado sa gitna ng anumang pagsubok." Hindi ito escapism. Hindi ito pagtakas sa realidad. Ito ay pagpili. Pagpili na hindi hayaang sirain ng gulo sa labas ang kapayapaan sa loob. Kasi sa totoo lang, kaibigan, hindi natin kontrolado ang lahat ng nangyayari sa paligid.
Pero kontrolado natin kung paano tayo tutugon. May mga sitwasyon na hindi mo mababago, pero pwede mong baguhin ang iyong reaksyon. At doon nagsisimula ang kapayapaan. Minsan, sinusubok tayo ng buhay para makita natin kung gaano kalalim ang ating ugat. Kung ang ugat mo ay nakaangkla sa tiwala, tiwala sa sarili, tiwala sa Diyos, tiwala sa proseso, kahit anong bagyo pa yan, hindi ka basta-basta matitibag. Oo, yuyuko ka. Oo, masasaktan ka, pero babalik ka rin sa tuwid na tindig. Dahil alam mong may kapangyarihan ka sa loob mo, ang kapangyarihang manatiling payapa kahit magulo ang paligid. Kaya simula ngayon, subukan mong isabuhay itong affirmation na to araw-araw. Sabihin mo habang naglalakad, habang naliligo, habang nag-aalmusal. Ako ay mapayapa at kalmado sa gitna ng anumang pagsubok. At pansinin mo kung paano nagbabago ang enerhiya mo. Kung paanong kahit may traffic, kahit may late payment, kahit may taong nakasakit sa'yo, mas madali mong natatanggap ang mga bagay. Hindi dahil manhid ka, kundi dahil matatag ka. Alam mo, ang tunay na lakas ay hindi yung marunong sumigaw o lumaban palagi. Ang tunay na lakas ay yung marunong manahimik sa gitna ng kaguluhan. Yung marunong maghintay, magtiwala, at magpatuloy kahit walang kasiguraduhan. At kung ikaw ngayon ay dumaraan sa isang mabigat na yugto ng buhay, gusto kong ipaalala sa iyo na lilipas din yan. Walang bagyong tumatagal magpakailanman. At habang naghihintay ka sa pagliwanag ng ulap, hawakan mo itong katotohanan ito. Ako ay mapayapa at kalmado sa gitna ng anumang pagsubok. Kasi sa dulo, hindi ang problema ang nagde-define sa'yo, kundi kung paano mo hinaharap ang problema. At kung mapanatili mong kalmado, kung mapanatili mong payapa ang puso mo kahit magulo ang paligid, ibig sabihin, nananalo ka na. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, kaibigan, please don't forget to like, share, and subscribe sa ating podcast o YouTube channel. Malay mo, may kakilala kang kailangan din makarinig nito ngayon. Tulungan natin silang maramdaman na hindi sila nag-iisa. At syempre, kung may mga affirmation o topic kang gustong pag-usapan natin next time, i-comment mo lang o i-message ako. Gusto kong marinig yan mula sa'yo. Maraming salamat sa pakikinig. Maging mapayapa ka kahit sa gitna ng unos. Hanggang sa muli, ako si Edwin at ito ang iyong moment of calm and clarity.